Ever wondered paano ipapakita ang tunay na pagmamahal sa kapwa? Today, pag-uusapan natin ang ikatlong John at ang mahalagang aral na hatid nito para sa lahat ng believers sa church. Sinulat ng leader ng church ang pangatlong letter na ito para sa isa ring leader ng church na si Gaius. Pinuri siya dahil sa kabutihan at pagtulong niya sa ibang Christians, lalo na sa mga lingkod ng Diyos na naglilingkod sa church kahit hindi niya sila personal na kilala. Ipinakita ni Gaius ang bukas palad na puso sa pagtanggap at pag-aalaga sa mga kapatid na dumadalaw sa kanya, nagbibigay ng suporta, pagkain at tirahan kung kinakailangan. Pinayuhan din siya ng sumulat na mag-ingat kay Diotrephes, isang leader na mapagmataas at ayaw tanggapin ang mga kapatiran sa church. Ipinapakita nito na sa church, hindi lahat ay agad nakakaintindi o sumusunod sa tamang daan, kaya mahalaga ang pagiging mapagmatyag at matalino sa pakikitungo sa ibang tao. Ang letter na ito ay nagpapakita rin na ang pagiging mabuting leader ay hindi lang nakabase sa posisyon o titulo, kundi sa paraan ng pagtrato at pagmamahal sa kapwa, lalo na sa mga kapatid sa faith. Ang ikatlong sulat ni Juan teaches us na ang tunay na faith ay hindi lang nakikita sa salita kundi sa gawa. Ipakita natin ang pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagtulong at pag-aalaga, lalo na sa mga lingkod ng Diyos sa church. Pinapakita ng sulat na ito na kahit simpleng tulong o maliit na kabutihan ay mahalaga. Ang pagtanggap sa mga bisita, pagbibigay ng pagkain o tirahan, at pagiging mabait sa mga hindi kilala ay isang paraan para maipakita ang ating pagmamahal at pananampalataya. Ang pagiging mabait at bukas palad tulad ni Gaius ay isang magandang halimbawa para sa lahat ng believers, dahil ipinapakita nito na ang faith ay aktibo at buhay, hindi lang salita sa papel. Ang ating tungkulin bilang believers ay ipakita ang hospitality, tumulong sa nangangailangan at makiisa sa gawain ng church. Huwag tayong maging parang Diotrephes na mapagmataas, sarado sa kapatiran at hindi tumatanggap ng iba. Sa halip, maging gaya ni Gaius, bukas palad, tapat at handang gumawa ng tama.
Ipakita natin ang kabutihan sa lahat ng oras, suportahan ang gawain ng church. At huwag matakot gumawa ng tama kahit minsan ito ay mahirap o hindi pinapansin ng iba. Dahil sa ganitong paraan ay kalugod-lugod tayo sa Panginoon at nagiging inspirasyon sa iba. Remember, love in action matters more than words. Let's follow Gaius's example and make our faith alive through kindness and service. See you sa next devotion and keep walking with God in your daily life. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe.
that we will rise again.
God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.